Agoy. Katagamsak gid na. Argay. <laughs> Danlag.
Nung nakaraang uh, mga buwan ay bumisita nga tayo sa lugar na ito. Naikwento sa amin noon ng mga kasama nating mga vlogger ang uh, patungkol kay Kuya Ariel. Kitang-kita naman ang sitwasyon niya na ganyan talaga. Tapos nagsasaklay lang siya. Tapos nung time na yon na may kausap ako, ay busy rin siya sa pagtatabas or paglilinis ng kalsada. So may trabaho siya that time kaya hindi ko na rin siya inistorbo. Pero lumapit siya sa akin after noon na uh, kung pwede siya makahingi ng kaunting tulong.
Dinalhan natin siya ng bigas at groceries. Kasama natin ang uh, T V ng bayan dito sa Aklan, si Wilbit T V. <laughs> Wilbit T V. Ha? Saan? Oh. Okay na, kaya man ako.
Pambi pa yung payong.
Ha?
Kasi kung hindi ka ka-balance.
Ah, balance. Kaya ko nga ni mong hibalance. Uy, grabe ah. Kanami oh. Diyan sa pinakang tuktok daw niya nakatira si tatay.
Ano ang bay ni Ren?
Dito yung anting-anting ko eh.
Saan?
Tut! Hmm? Bukol? Tut!
Dahil okay naman.
Ay, madanlog nang? Iya lang kamo ah. Madanlog ang kawayan, gatiyog.
Pakasawon.
<laughs> Ganda ng daan. Ah, may, may hawakan naman.
Kaya ginatawag ng exciting.
<laughs> Buti na lang matibay itong binigay ni Kuya John Nathan sa akin na tsinilas. Oh, dito maputik dito. Dito maputik. Maputik dito. Agoy. Katagamsak gid na. Argay. <laughs> Danlag. Argay. Mao gita na ya bay. Kaananda sa Antique ya gita na ang nami bay.
Nagkakalamay.
Hmm. Gakulapot. Argay. Hmm? Sosa. Mm. Oh.
Hindi nakabuyot.
Bet, baka hindi na yung labas T V.
Ay, hindi ka.
Saan yung bahay niya? Dito siguro. Uncle, ano daw pangalan noon? Relaxing man nga itong lugar na ito. May nagkakanta. Tao po! Tag tagbalay! Tagbalay!
Nong, sit banda do bagay ni ano.
Ima nila na.
Imaw ron?
Doy! Pobreng vlogger! Ay, mau.
Oo. Sino mo?
Ay mo.
Ay!
Ay!
Hi, kumusta ikaw?
Well, man! Buyag, abot ka mo yung maligna.
Ha?
Maligna nga, maputik.
Amo ni namo na basi wa kam nag basi ko may nag-obra ka mako na.
Why? Hey.
Buhay kami kabalik sako gid.
Dito pala bahay mo?
Oo, na tanaw mo ang balay, ang balay. <laughs> Sa dan ko ay babong silong age.
Ah.
Basi kang kita.
Ikaw lang mag-isa.
Oo.
Aba mat ah natong suba ay katayan datong eh, eh ganas ano.
Abo.
Grabe dula ka.
Grabe mong lak ah.
<laughs> Basi kang kita ay ransak.
<laughs> Ah. <laughs> Ayun.
Oh.
Radyo nag
Ano nga ni yung pangalan gid, Nokol?
Si Ariel Diose Inocencio.
Si Uncle Ariel. Ayan oh, si Kuya Ariel oh. Yung saklay niya ganyan.
Oh.
Tara.
Oh, maligna. Matlutak.
Opo.
Tanaw namon kam nakon namon ko sa daganan kato basi makon di kato sa hawan-hawan na.
Sila sila sugid ya.
Ato, to.
Ah.
Kuta kuta na kami kato kato kami naglikos piya ko.
Am amon amon mat ang ra.
Ah.
Ah, dayang ngarang area.
Among lolo. Nakaluluhan.
Daming music ah.
<laughs>
Tapos may gate din ulit dito.
Oo.
Mm.
Para di bigla pumasok yung tao.
Oho.
Kasi wala akong paa eh.
Oo, oo. Oh, mahirap. Wala kang kalaban-laban kung pasukin ka.
Oo. Ito bahay ko.
Ah, ito yung bahay mo pala.
Oo.
Ayun.
May kuryente, may kuryente ka?
Ito bahay ko. Oo.
Oh.
Naghahanap ako ng ano, aning pera para mabili ng kuryente.
Oh. Ito yung bahay ni Kuya Ariel. Isa yung si Kuya Ariel, yung nag, uh, inimbitahan nga ako ng mga vlogger, ay siya yung nakita natin doon sa labas.
Oo.
Sabi niya sa akin kung pwede makahingi ng tulong ay.
Tulong at wala, ako naghahanap ng
Mm-mm. Kasi nung time na natin yun, nakita namin naghahanap buhay siya.
oo.
Naglinis siya sa doon sa may...
Oh, ito upuan ko.
Oh, sige, sige.
Ano yan?
Sige, dito tayo. Upo tayo dalawa dito. Ayun.
Ito may upuan. Oh.
Eh, kakalabada mo pala.
Oo. Ito may upuan.
Ayan, oh. Ayan, sige. Sige, Bet. Yung upuan natin.
Ayun sa ni
Sunrox pala gamit mo.
Oo, tsaka
powder.
oo.
Sige, lagay mo dyan, Bet, ating mga dala.
Oo.
Hmm.
Yan. Yeah, ito, groceries, oh.
Grocery ni bugas.
Oh, bugat man.
Salamat sa Diyos.
Opo, welcome po tayo.
Oo.
Yan, taga Canada. Yan, na-meet ko yung taga Canada. Binigyan akong pera.
Oo.
Sabi ko, kay tatay ko ibigay, ibigay yung mga binili kong grocery, ibigay ko sa iyo.
Oo. Salamat. Oo.
Sakdan ka lang mic. Sakdan ikat mic ka.
Hmm. Ayan. Oh, upo muna tayo, dalawa.
Oo.
O, paano?
Wait, balik. Baka, oh, balik.
Baliskad. Baka mabaliskad.
Oh, diyan.
Oh. Tapos ikaw, saan ka? Di? Ik dito tayo dalawa.
Ah, dito, dito, dito lang. Dito.
Ayun. At dito ako.
Dito ka. Oo.
Ayun. Kasama natin si uh, si Uncle o si Kuya Ariel uh, sa mga oras na ito.
Ariel. D O C Inocencio.
Kuya Ariel, kumusta ikaw?
Mabuti naman.
Mhm, mhm.
Naghahanap, nagtanim ako mga saging sa paligid.
Mhm. Mhm. Paano, ilang taon na ikaw ngayon?
Um, kasi yung nangyari to, two thousand.
Mhm. Oh.
Ngayon, ano na, two thousand, oh, ilang years na.
two thousand twenty-four na. Hmm, matagal na pala.
Oo.
Ikaw ba ay may naging asawa?
Hindi, hindi na, ano, ang mga babae kasi wala akong pera, pera yung hinahanap nila eh.
Oh, yun ang nakakalungkot.
Oo. Kasi kung wala, wala kang pera, galit sila. Babae ngayon.
Kaya hindi ka na nag-asawa.
Hindi.
Oho. Sa ikaw, ikaw lang isa dito?
Oo, ako lang mag-isa. Kasi patay na yung mga kapatid ko, dalawa.
Ang Ah, dito rin sila noon nakatira.
Hindi doon sa, may lupa kami na doon sa karsada, uncle.
Mhm. Oho.
Doon sa Tinayuan natin sa labas.
Mhm, mhm. Doon yung nakita ka na.
Oo, nakatabi lang ng kay Robert na bahay.
Oo, yung nakita kita doon na naga nagalinis ka doon ng kalsada.
Oo. Dati doon.
Ba't anong ano yun, arawan ka doon?
Oo. Arawan, oo.
Mhm, mhm.
one fifty lang, oo.
Ang araw mo?
Oo, pagkain, pasok.
Ah. So ano ang hanap buhay mo ngayon dito sa bukid?
Ito lang, nagtatanim ng mga saging.
Mhm.
Nag, nag, nag ano ng nyog kung mahulog. Aning, li, ano, oo, lingkarin, lingkad.
Yun ang pupulutin mo? Oh, mhm.
Lagyan ng tapahan.
Mhm, mhm, mhm.
Ilagay.
Mhm. Paano nangyari itong na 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 naputol 'tong paa mo?
Kasi lasing siya.
Nalasing ka?
Oo, sa Rojas. Dati sa Albason ako na ano, na duty sa tiles.
Mm. Sa tiles, oho, oho.
So,
Sa paggaw pag paggawaan ng tiles o bintahan ng tiles?
oh, bintahan.
Oho, tapos?
Na inyaya ako ng, kap, ng kasama ko na, na magpumunta doon sa mga baybay, may mga sayawan doon.
Mhm, mhm.
Tapos ako ang driver.
Mhm.
Ay puro lasing kami na ano na yung mata. At nakatulog eh, nag-driver.
Ng motor?
Oo, tulog yung mata eh.
Oho.
Takbo, takbo yung motor.
Oho.
Tapos bumangga.
Sa bumangga kayo sa?
Kay Dalisay, kay Dalisay yun. Dalisay sa Rojas.
Ah, sa bahay po?
Hindi, sa sasakyan.
Sa sasakyan.
Owner po.
Oh. Kaya yun na anuhan ka.
Oo. May dito pa, oh.
Ah, hanggang dito?
Oo, hanggang sa ulo.
Oho. Mabuti na buhay pa pa kayo, pa po kayo.
Hmm.
Nagrabe kayo doon? Hmm.
Kasi lumalaki to. Parang planggan, ano, ano.
Yung tiyan mo?
Oo, kasi gabi pinabayaan isang araw at gabi pa na alas onse na operahan to.
Mhm, mhm.
Kasi lumalabas na yung dugo dito at dito.
Lasing ka? Oh.
Umuugong na dito yung dugo, parang puputok na.
Oo. So parang himala na itong nangyari sa'yo na nabuhay ka nung time na yon.
Oo.
Anong naisip mo nung time na yon?
Hingi ako ng ano sa Diyos.
Mhm.
Akong tulungan mo ako, di ako, di na ako uulit mag, mag ano, nag drive at mag ano sa mga barkada.
Mhm, mhm.
Kasi dati barkador kami. Dati ako.
Mhm. Mhm. Anong leksyon na natutunan mo doon sa pangyayari na yon?
Hindi na ulitin kasi masama. Eh, kasi yung iba nga patay.
Oo. Yung kasama mo?
Linipad eh.
Patay sila, namatay?
Hindi. Hindi nakaabot siya sa poste.
Oo.
Dito ang di, mga dalawang ano lang.
Oo. Muntik na?
Mm, dito makabangga sa tubo.
Oho, oho.
So, talagang mahirap talaga.
Oo, sa, yun sa may
So, ang parang ang lesson mo dito ay talagang yung paglalasing ay masama, hmm, kung sobra.
masama. Oo. Hmm.
Mm, mhm. So, nung time na yun na nadisgrasya ka pagkatapos umuwi ka na dito?
Oo, matagal pa kasi matagal ako sa ospital eh.
Mm.
Pinaalis kami ng ospital, mga sobra ng siyam na buwan.
Mhm, mhm.
Napaalis kami doon ay sabi ng doktor, eh, hindi sa inyong bahay to.
Mhm.
Uwi na kayo.
Mhm, mhm. Pinauwi na.
Oo.
Tapos pag-uwi mo dito, wala ka ng kapamilya dito, nanay, tatay mo?
Patay na lahat.
Ah, nung time na yun.
Hmm.
Hmm.
Ako lang mag-isa na kasi di pa marunong mag ano, masakit pa to.
Mhm.
Nag ano ko gapang.
Gapang ka lang.
Oo, ganyan. Basang-basa sa <laughs> ng putik.
Dito hanggang palabas?
Oo, pa hanap ko magkain ng nyog.
Oo.
Mahulog eh.
So, kung kung may mahulog na niyog, may pagkain ka, kung wala, wala rin.
Oo. Oo, kakainin. Wala. Pinupukpok ko sa bato.
Eh, wala ring Ma mabiyak.
Para mabik ma oo.
Wala ring mga tao dito na nagkuwan sa'yo, nag-alalay?
Wala. Wala eh kasi ayaw nilang mag-ano eh kasi bahala siya diyan eh, di natin ano yan. Ma makasuhan pa kita kung anong mangyari niyan.
Hmm. Mm, mm. Kaya sinikap kaya sinikap mo na maging na gumaling ka.
Oo.
Mhm. Ito naman, sino ang gumawa nito?
Ako lang.
Ah.
Parang sa ano lang to, pang ano sa palay.
Sa palay, pa
Yung isa sa mga yung may bakal ako doon.
Ah, yung may bakal ka naman na para sa pagpunta sa siyudad.
Oo. Oo, mayroon. Oo, mga tindahan, punta ko doon.
Hmm, tindahan. So ito ito kasi matibay ito 'no, ah, kaya ito ginagamit mo pala kung mga nag nagtatagbas ka doon ng mga damo.
Pang oo. Oo, oo.
At ngayon na ganyan ang sitwasyon mo, nagsisikap ka na magtrabaho sa palayan?
Makakain, hindi ka man bibigyan nila.
Hmm.
Kahit ganyan. Kasi dito mga tao ay iba.
Mhm.
Di, di ka nila bigyan kung hmm, tinatakpil ka nila.
Walang trabaho, kon
Parang plastic.
Oho, oho.
Pakainin ka ng may la, dinuraan.
Oo, oo.
<chuckles> Hiluan ka.
Kaya nag nagsikap ka na ganyan, na sa sarili mo, sarili mong kayod.
Oo, oo. Mm. Oo.
Mhm.
Mga katiyuhan ko nga, hindi, tinatakwil nga ako nila.
Hmm.
Mga seaman sila, mga mayaman, mga pulis.
Mhm, mhm.
Kahit Pasko, hindi nila ako bigyan.
Hmm, bakit daw?
Ewan ko.
Hmm, baka dati sa background mo na ganyan na na naging lasenggo ka?
Oo, yat, oo yata. Uh, kasi May mga alitan eh.
Mhm. Ah, between sa iyo.
Oo. Oo, at sa kanila, yung mga uncle. Mga, oo.
Ah, sa mga tatay mo? Hmm, kaya hindi na maano.
Mm.
Kaya ganun na siguro nangyari. Yan, sige. At uh, pagpasalamatan mo yung ating kababayan sa Canada na nagpadala ng uh, bigas at groceries.
Oo. Uy. Oo.
Ayan, dala-dala namin.
Oo. Salamat.
May sobra pa tong sa padala niya. Kasi na ang mga kababayan nating mga nanonood sa ibang bansa, pag nakauwi sila, pag nakita tayo, bigla lang yan magbigay sa akin.
Mm. Oo. Oo. Mm.
Kahapon, nakabidyo na biglang may nagbigay sa akin ng three five. So ayun. Magkano itong sobra?
Oh.
one three fifty.
one thousand two three fifty.
Mga ano lang yan. three hundred fifty.
Kasi three five yung binigay sa akin ni sir at ni ma'am, no?
Ah. Ah.
Mm.
At
One six lang naman yung ano grocery.
Ah.
one six ang groceries natin at saka
Oo.
Five six.
bigas na ten kilos.
Bigas.
Oo.
Oh.
five hundred.
five
Five sixty.
six hundred twenty.
six
Ah,
six hundred twenty.
twenty.
six hundred. Anay, teka.
Eh pero sige, bigyan na natin ito.
Sige lang.
Sige na, sige.
Mm-hmm.
Ah.
Tama.
Ito tayo.
Oh.
one thousand, uh, two hundred, three hundred fifty.
one thousand po. two hundred, three hundred fifty.
Ayan, para sa iyo.
Oh.
Sige, pasalamatan natin.
Salamat po.
Taga Canada. Mm-hmm.
Salamat po sa nagbigay, sa awa ng Diyos at ma sa ano, malakas pa rin mga katawan mo sa huling magkita pa tayo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Taga Makato sila, taga Makato.
At ah, oo.
Makato no, sa no?
Ah, Makato.
Taga Makato.
Galing sa Canada sila.
Mm-hmm.
At malakas pa yung katawan natin at makatulong ka pa rin sa ibang ano, makahanap ka ng pera pa na mag makatulong ka sa amin.
Mm-hmm. Sa iba pang nangangailangan.
Oo, iba pang mga ano.
Mm-hmm. Sige, Tatay Ariel.
Oo.
Mm-hmm. Wala gid ikaw pamilya ngayon dito?
Wala, ako lang.
Ah. Kaya sinasaraduhan mo kita na.
Oo, eh, maka, daming mga lalasing nagdadaan dyan.
Daan dito.
Oo.
Nakatakot ba yung lugar ninyo na to?
Kung minsan eh, nag, nagsaksakan, naghabulan ng itak.
Ay. <laughs> Ang hirap pala dito.
Oo.
<laughs> Nakakatakot pala dito.
Ay ako eh, <laughs> nilagyan ko kasi to eh,
Oo.
Bakod.
kung umano siya, pasok ako.
Oo. Pag dumaan, no?
Oo, dumaan siya.
Oo. May nagawala iya, kampi sa inyo.
Hmm.
Tayo. Oh.
Oo.
Galing man sa amin. Para may gamitin ka.
Oo, salamat. Oo.
Baka matagalan pa ako magbalik ay.
Ah, sige, sige.
Sige. Hay, saan yan ilalagay mo?
Diyan lang, diyan lang.
Diyan lang.
Ako na lang bahala.
Oo, sige po.
Salamat po.
Oo, welcome kita.
Oo. At
Oo. Ayan.
malakas ating katawan na
Mm-mm.
Magkita-kita pa tayo.
Hindi ka nahirapan na nag-iisa ka?
Mahirap nga eh, pero sige lang.
Mm.
Wala ang mga kapatid ko, uh, wala na, dalawa, patay na.
Dito rin sila namatay?
Hindi, sa Manila yung at
Sa Manila. Hey, may mga pamangkin ka?
pamangkin ay wala naman dito natitira.
Ah, doon din sa Maynila?
Oo.
Oh. Pitong lupa na to sa inyo ito?
Sa kalulok po.
Sa lolo mo.
Mm.
Mm.
Luluhan ko pa, hindi pa na ano to, na sukat.
Trans, hindi pa nasukat.
Hindi pa.
Mm.
Ay maraming erensya na wala sila dito sa mga Manila, Antique.
Oo. Mm-hmm, mm-hmm. Layo pala.
Mm.
Ayun. Hanggang doon.
Oo.
Yan ang bali, ito yung mga iniipon mo ng mga niyog.
Oo, mga, mga nahuhulog lang.
Mm-hmm, mm-hmm. Kasi hindi ka na makaakyat eh.
Oo.
Ah, dito yung niyugan mo, yan. Ito may bunga.
Oo, mahirap. Mahirap umakyat, madulas, oh, may ano.
Oo. Ito mga bago na ito.
Oo, tanim ko yan.
Mm-hmm.
Mga tanim ko.
Itong mga saging sa iyo rin.
Oo. Ta- mga tanim ko yan.
Oho.
Yan ang kinakain ko kung walang bigas.
Mm-hmm.
Yan.
Saging, no?
Oo.
Minsan lang ba may nagpapatrabaho sa iyo? Siyempre, ah, una, ang iniisip, hindi lang talaga natin maano rin yung tao na iniisip nila na siyempre ikaw mayroon kang kapansanan, mas mab- mas kukuha sila ng mas mabilis, parang ganyan.
Oo. Oo. Mm.
Ay, so isa yon sa minsan walang kumukuha sa'yo.
Oo.
Ano lang ang naisip mo pagka nag-apply-apply ka sa kanila na nagpresenta na, uy, magtrabaho ako dyan, tapos tinatanggihan ka?
Hindi, na, ayaw nila kasi minsan. Ay kasi mabagal daw.
Mabagal daw.
Mm.
Mm.
Bigyan ka lang ng kalahating bigas at ulam, ganyan lang.
Mm.
Kundi mahina yung ano mo.
Mm. Kaya kina, pinapakiusapan mo na lang na kung baga
Mm. Pa, trabahuin, trabaho lang ako parang makakain.
mm, mm, mm. Yun nga, sabi ng mga vlogger dito na nakausap ko, na kumbaga kung magkano lang ibigay, okay na.
Oo. Oo. Oo.
Mm, kasi nga ano eh, hirap ano? Hirap man yung sitwasyon mo na ganyan.
Eh, bibinta tayong lupa, eh, hindi naman sa atin.
Mm.
Ay, malutag pala yun, no?
Oo, maputik yung dinaanan namin.
Putik.
Ayan oh.
Eh, paano?
Eh, kayang-kaya man namin. Ako laki man ako sa Mindoro na maputik talaga ang daan.
Ah, salamat din, ha?
Opo, welcome, welcome gid.
Oo, malakas pa ating katawan at makikita pa tayo sa Diyos, manalangin langalangin tayo.
Oo. Oo, opo. Oo, oo.
Oo.
Babalik-balikan kita dito.
Oo.
Oh, siya, sige. Ayan, dito po tayo kay Kuya Ariel, mga kapobs.
Oo.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Kaway tayo doon, tay.